So guys, ito nga, pumunta nga kami sa isang resort dito sa may uh, Bongabon, Nueva Ecija. Ayan, Diana's Resort. Ang balita namin, mura lang yung ang entrance dito, fifty pesos. Kaya dali-dali kami pumunta dito. Ah, maraming naliligo. So ayan, ayan ang check-in nila. At ito ang entrance. Dito naman ang entrance. Ayan. Okay. Ito, nandito na naman kami sa aming destination, Diana's Resort. Dito lang sa Nueva Ecija, Bongabon, Nueva Ecija, Pook Rizal. Ito ang kanilang mini store at ang check-in room here. Ah, may bar sila. At ayun ang check-in. Ayan ang ano na, paligid nila, environment. Punta naman tayo sa swimming pool. Tingnan natin ang swimming pool. Ayan ang swimming pool. Ayan ang swimming pool. Ayun ang aking bebe. Nag-i-enjoy na sa kanyang paglalangoy. Ayan. Ayun. Marami na agad friend, oh. Oh. May mga friend na agad siya. Oh, ayan. Oh. Tyra! Tyra! Say hi, say hi. Tyra, say hi. Hi! Me, me. Hi. <clears throat> Bebe! Bebe! Ayan, busy-busy sa paglalangoy ang aking bebe. Hmm. Ayan. Ito naman ang adult pool. Ayan. Ayan sila. Hmm. Hmm. Isang maliit na resort lang ito. Dito lang sa Bongabon. Ayan. Dito tayo sa ayan ang uh, kanilang place. Siguro ito ay pang ano, pang debut. Sa mga events ng debut. Diana, Diana's Event Place.
Ayan. Diana Event Place. Diana's Event Place. Oh, ayan. Yan ang kanilang place sa mga birthday, debut, and mga iba't ibang klaseng event. So, ayan. So, isang magandang place na pwedeng pagtambayan or pag uh, swimming pool ng isang pamilya o tropa. So, good place for this. I think uh, for me is eight. For out of ten is eight. Ayan. Ayan. Basta enjoy ang aking bebe. Yun lang naman ang hanap namin. Mag-enjoy ang aming bebe. Ayun. Ayun, may ano na siya oh. Meron na siyang salbabida.
Inumin mo si Syrahan. Marunong na ako, di ba, ma? Sanay pa ako nito.
Tyra! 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 You want to drink? Busy ah. Tyra! What? No, it's all deep. Very deep. That's deep. That's not allowed for you. Where's Jandy? Ayun si Jandy oh.
Yung three nine ten ba yun?
Ayun oh. Ayun si Jandy oh. Tutuwa na oh. May taga-monitor na sa kanya oh. Tutuwa na oh. <laughs> Ayun oh, taga ano oh, monitor oh. Oy, Jandy, huwag kang lumayo doon. Dito ka lang. Dito ka lang. Di mo na kaya yan ba?
Yung, yung payment ni Ate Joy.
Dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang.
Ayoko.
Ayan si Jandy. Ayan oh, tino. Oh, Jandy, kaway muna, kaway. Kaway lang, Jandy. Wow. <laughs>
Ate Lisa!
Syra, where's Syra? Ayun, ang bebe. Ayun, no? Where's Syra? Where's Syra? Nagtago pa. Where's Syra? Ah! <laughs> Where's Syra? Okay. Dito ko na muna tatapusin ang aking maikling vlog. See you guys.